Lumikha siya ng ano mga kabraso dito. Ito, ano yan ng sipit yung iginaganon niya. Sana lang hindi malalim kasi yung putik hindi pa kakapalan. At may nagpalit din dito. Sa babae ito mga kabraso. Pakalaki nga. Hindi siya hindi siya bulik mga kabraso. Pero napakalaki. Ay, ito na nga mga kabraso. Ah, napakalaki din. Ayan oh. Tulog lang. Na. Laki mga kabraso. Saka napakasiso kabraso. Ito na naman. Natuntun na natin yung butas. Sinuyod natin ng mabuti. Dito, oh, papunta dito na yung mga bagong bakas. Napakalaki ng butas niya oh. Yan yung mga bakas. Good morning mga kabraso. Magandang umaga. Ayan, oras po natin ay alas singko diyes. Ayan, palabas po tayo. Maghahunting po tayo ay bangkang disaguan lang gamit natin. Kahapon sa pagdayo natin ay parang hindi pa talaga ano sa paghahunting pagdayo. Ang dami kasing areas na hindi hinihibasan, tapos babawi din yung tubig, mag-high tide. Ayan, sana lang po ay palarin po tayo sa pupuntahan po nating paghahunting. Ayan, God bless po sa lahat. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Ayan po. Kita-kits na lang po sa spot. Dito na tayo mga kabraso sa dinayo natin na hunting area. Laki ng tubig pa. Di bumaba. Natatanaw ko sa kalayuan dun sa papasukan natin. Sobrang dami ng mga gamaw tawagin dito sa amin. Yung mga wild duck mga kabraso. Yung mga lumulutang-lutang, yan yung mga ibon. Yun na. <laughs> Ang dami. Ala, laki pa yung tubig mga kabraso. Paano ito? Ano ba ito?
Mga kabraso, meron ako ditong sinisigurado kung bakas nga talaga. Malalaki ito mga kabraso. Dito kasi yung bahaging ito ay matigas na, kaya ayan, may humahalo din na ano ng mga ibon. Pero hinala ko ay alimango. Malalaking bakas ito mga kabraso. Sana lang madali natin. Ito yung isa na, na ano ko na talagang malaki. Sa alimango ngayon mga bakas. Klaro na ngayon. Klaro na mga kabraso. Parami na yung bakas niya dito. Sana lang masaputin natin ito. Malaki ito. Ito yung isa sa pinagpahingahan niya mga kabraso. Mga pinagkainan din. Ayan oh. Yan. Yung nakalubog na yan. Diyan siya nag-ano pahinga. Ngunit umangat. Mga kabraso, sa tagal ng pagsunod natin, medyo natagalan tayo. Malayo. Tsaka mahirap kasi yung mga ano dito maliliit, tapos talagang solido yung mga ugat niya. Mahirap dumaan. Walang mga pumapasok ditong anong tao na mga ngahoy lang. Yung butas mga kabraso. Tanaw natin sa likod. May mga pinagkainan ng bagungon. Sana lang ay bulik. Malayo-layo din yung inano natin sa pagsunod dito sa bakas. Ito yung mga bakas niya. Ayun mga kabraso. Ito yung mga bakas niya oh. Yan. Yan oh. Ang lalaki ng bakas na yan. Lumikha siya ng ano mga kabraso dito. Ito, ano yan ng sipit yung iginaganon niya. Sana lang hindi malalim kasi yung putik hindi pa kakapalan. At may nagpalit din dito. Sa babae ito mga kabraso.
May kasama itong babae. Ayos mga kabraso. Hindi nga malalim. Kalawit lang kailangan. Ay, thank you Lord. Bandang taas na to mga kabraso. Napakalaki nga. Hindi siya hindi siya bulik mga kabraso. Pero napakalaki. Ay, thank you Lord. Napaka-season din. Dito na natin anuhin. Kiluhin. Tignan natin, check natin yung babae mga kabraso kung nandito rin. Ay, wala dito. Ayan. Ano lang natin dito ito. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Tali agad mga kabraso. Ayos at magandang klase. Pantay yung sipit. Season. Ay.
Ah, aray. Napakagandang klase mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo. Thank you Lord. Na namang bakas dito mga kabraso. Mga pinagpahingahan. At ano dito, hindi pa kalumaan. Bago pa. Ayun sa ilalim dyan, oh. Bago pa yung mga ano niya. Mga bakas dito sa paligid na to. Ito pa dito. Inangatan din. Yan mga kabraso. Bakas din yung ano ng sipit. Yan ang mga bakas. Inangatan yan. Sana lang madali natin to. Parang alimango na yung nasa ilalim mga kabraso. Masukal. Huh, sana lang ito na nga. Ay. Ay, ito na nga mga kabraso. Ah, napakalaki din. Yan oh. Tulog lang. Papahinga. Eh, thank you, thank you Lord. Yan oh. Sa gitna. Malaki din to mga kabraso. Ganon din. Kiluhin din to. Ay, ano dito ay magandang kalawitin lang palabas. O mga kabraso, huwag tayong magbawas ng ugat. Parang palakarin na lang dito sa ilalim. Maganda kasi hindi gaano ma ano sa pinistuhan niya. May siwang. Na. Laki mga kabraso. Saka napakasison. Talagang hindi mag-iiwan yung ano nila, size nila nang nauna. Yan o. Ay, no. Bawal. Palabasin ko lang to mga kabraso. Eh, anuhin ko, baka ma-reject ba? Kailangan ingatan. Na naman tayo mga kabraso. Hinala ko'y bakas ng alimango ito. Ito yung karamihan sa bakas niya. Nagpahinga dito mga kabraso. Yan o. Yan mga bakas o. Diyan lang hingain at nagpahinga. Pati dito.
Hanapin lang natin mga kabraso. Sana lang madali. Mga kabraso, ito na naman. Natuntun na natin yung butas. Sinuyod natin ng mabuti. Dito, oh, papunta dito na yung mga bagong bakas. Nakuhaan ko na to dati mga kabraso. Isang napakalaking bulik dito. Tumitimbang ng halos dalawang kilo. Inayos niya lang. Napakalaki ng butas niya, oh. Yan yung mga bakas. Ay. Ba. Ayun. Ay, thank you Lord. Ayos at hindi niya pinalalim. <laughs> Hindi gaano malalim. Ano tayo ng kalawit mga kabraso. Ito yung mga tinanggal natin noon. Ito. Napakatagal na rin mga kabraso. Umabot na ng isang taon. Napakalaki nun. Bulik yun, bulik. Kita natin yung kalawit natin na ginamit dati. Pwede pa. Ay, di pa masabitan mga kabraso. May ano ata ito. Parang may pakubli siya. Ayun nga. Kailangan din palang palakihan yung butas. Ay, sinipit niya yung itak. Oh. Linisan ko muna mga kabraso. Kabraso, nakuha din natin. Hindi lang ako kumbinsido mga kabraso sa pagka ano ko dito. Meron pang isang al- malaking alimango dito. Mas malaki pa dito.
Marami kasing bakas. At may mga malalaki pang bakas mga kabraso. Baka gumagala lang yung malaki. Hanapin lang natin. Ito good size na to, pero hindi pa ako ano dito sa size niya. Ayon sa mga bakas na nakita natin. May mga bakas na naman dito mga kabraso. Niikot natin yung area. Ayun nga yung hinahanap ko na yung mas malaking bakas. Kakapagod din mag-ikot dito mga kabraso, doble. Ay dahil sa ano yung mga ugat niya, dikit-dikit. Walang anong daanan talaga. Aran kundi umaakyat. Patid-patid. Ng bakas yung palibot dito mga kabraso. At papunta dyan yung mga bakas na yan. Hinala ko ay butas yung nasa gitna ng mga ugat. Napakasukal nito. Yan oh, halos puro bakas na lang oh. Yan. Papasok dyan. Punta dito. Linisan ko muna konti mga kabraso para makapasok tayo. Sure ball nga ito mga kabraso. Ito yung ano dito, lungga. Dalawang klase yung bakas niya. Ay, yun yung mga hinutik. Hinukay na putik. Oh, yan. Yan yung butas. Pahingahan niya yan dyan. Oh. Ito yung butas ay parang ano lang, makipot. Yan oh, punong-puno ng bakas. Yan. Puro bakas na lang. Hindi. Anuhin ko lang mga kabraso. Hirap po. Wala, di ko nabubulabugin mga kabraso. Sinubukan ko lang na anuhin yung kung mababaw lang. Ipalalim. Hayaan na natin. Mas maganda na may ganyan na mahirap kunin dito. At saka sa tingin ko ay may kasama. Yun talaga yung ano ko sa bakas nila. Pagmasdan nyo mga kabraso. Oh. Dalawang klase ng bakas yung ano dito. May malalaki siya. Meron din maliit lang sa babae yan. Para makapagparami. Tsaka alam ko tong sa lalaki, bakas ng lalaki. Nasa ano pa lang din, middle size. Yun, mahigit kalahati.
Huwag na natin anuhin yan. Aray ko. Ikot na lang tayo, ikot. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Itong binalikan mga kabraso yung ano natin dito sa kung saan natin nakuha yung alimango, yung huli. Kasi nga hindi tayo talaga kumbinsido dun sa nakuha natin. Laki kasi ng bakas na ito at mapupurol yung dulo. Dito mga kabraso sa bandang baba, parami ng parami yung bakas niya dito at saka hindi kalumaan. Yan o. Dito mga bago pa oh. Yan. Ahahaba. Mahahaba yung bakas talaga mga kabraso. Ay, alimango yung nasa likod mga kabraso. Ito na. Ayun, napakalaki. Yan oh, talagang puro bakas niya dito. Palibot-libot. Yan. Mga bago niyang bakas dito. Oh, talagang dito siya nagtago sa likod ng buko. Sa niyog oh, sa ilalim. May sugat mga kabraso. Yung sipit niya sobrang laking alimango. Ayan oh. Pero napakatagal na. Hinala ko. Baka nakuha niya to nung magpalit siya. Oo. Kasi yung sipit ay hindi kakapalan ng nabasag. Ayan, kita oh. Hindi ganyan kakapal yung sipit niyan. Palagay ko ay nagpalit ito. Tsaka inatake. Pero matagal na, hindi ngayon. Ito ngayon season na to mga kabraso. Napaka-season. Ang galing naman ng pinagtaguan niya. Meron pang ano sa ibabaw. Ay, bawas yung presyo nito siguro. Sana lang hindi bawasan. Napakalaki nito mga kabraso. Hindi siya bulik. Pero mahigit isang kilo ito, sure bull.
Ayos at pinistuhan niya ay hindi ano mga kabraso, hindi mahirap. Sabi ko na eh, kanina pa lang nung pagdating natin ba dito sa spot na to. Ito, kung saan siya nakapwesto ngayon mga kabraso, lihis lang bandang kanan kung saan tayo dumaong. Tapos dito sa kaliwang bahagi, doon natin nakita yung bakas niya at mga pinagpahingahan doon. Yung nakita kasi natin malapit lang din, kaya diniretso natin yung ano na yan. Lagi kasing pinupuntahan yun doon kapag may gumagalang alimango dito kasi maganda yung pagkatimpla kung sa putik at saka yung bakawan doon yung ilalim. Maganda. Pero hindi tayo nakumbinsi kasi nga sa pinagpahingahan malalaman natin yan pati sa bakas mga kabraso. Ay, thank you Lord. Kadali tayo. Apat. Ito pag nakuha natin ito mga kabraso ay punta na tayo sa bangka. Diyan na mismo yung bangka. Napakalapit na. Ay, ito parating na rin yung tubig mga kabraso. High tide na. Ay, ito yung kabilang sugat niya. Tsaka dun sa ano, tal- malaki din yung sumipit sa kanya. Kasi na ano, na ano dito yung isa, tapos dito sa kabila yung, buti hindi pumutol yung sipit niya. Ay, dun, sige sige. Labas, dun na natin sa kabila anuhin. Mas malawak doon. Eh, sobrang laki. Lalala. Parang bulik talaga.